It was a success, Madame Dubois. Just as I told you, hindi kailangan ng presensya mo para ma-impress ang mga tanyag. So, congratulations. Sa iyo na ang 37% shares ni Mr. Evardone. <laughs> Nakapasok na po kayo sa Apex, Madame Dubois.
Lynette? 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 Ikaw ba yan, Lynette? Lynette? Ikaw ba yan, Lynette? Lynette? Gusto ko lang si Lynette. Ah, Lynette lang gusto ko. Lynette lang gusto ko.
Alam mo, hindi ko na alam yung gagawin sa'yo.
Lynette lang.
Hindi ko alam kung bibigyan ba kita ng trophy o papalakpakan kita with standing ovation.
Si Lynette lang eh.
Dahil sa galing mong umarte bilang isang doktor with a fake mental illness.
Si Lynette lang gusto ko. Sa'yo. Si Lynette lang.
Or gamitan kaya kita ng scalpel para tanggalin yung maskara mo at tumigil ka na dyan sa pagpapanggap mo.
Si Lynette lang eh. Si Lynette lang gusto ko eh. Si Lynette lang eh. Si Lynette lang.
What the crap? Tumigil ka na nga.
Ay! Ay!
Nahuli na kita kanina.
Aray!
Nakita ko kung paano nag-iba yung mukha mo nung narinig mong you're a free man at iuurong na ni Tita Lynette yung kaso against you.
Aray! Aray!
Kaya tumigil ka na dyan!
Aray! Aray! Si Lynette lang eh.
Itigil mo na yan!
Alis dyan! Ayoko sa'yo! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin! Ayoko sa'yo! Umalis ka dito!
Ayaw mong tumigil, ah.
Umalis ka dito! Ayoko!
Gusto mo ng award? Ha? Gusto mo ng Best Actor Award?
Umalis ka dito!
Tumigil ka na!
Aray!
Hindi ka baliw!
Ah, saktan mo ako eh!
Umamin ka na!
Umalis dyan!
Tumigil ka na dyan!
Sumbong kita kay Lynette!
Ay sige, magsumbong ka!
Sumbong kita kay Lynette!
Magsumbong ka, walang maniniwala sa'yo.
Ah, saktan mo ako eh!
Dahil hindi ka baliw! Umamin ka na! Umamin ka na!
Aray! Aray! Sumbong kita kay Lynette! Ay!
Umamin ka na!
Aray! Sumbong kita kay Lynette!
Umamin ka na!
Sumbong kay Lynette!
Tumigil ka na!
Sumbong kay Lynette!
Umamin ka na!
Ah! Aray! Sumbong kita kay Lynette!
Ano ba?
Tumigil ka at wala kang karapatan saktan ang sarili mong ama.